Magandang umaga mga kabady. So, kain tayo, breakfast buddy, mga kabady. So, yung ulam ko ngayon mga kabady, tinolang isda, talakitok, at saka meron din akong tahong mga kabady. Napakasariwa itong tahong na to. Saka meron din akong para siyang merong gulay din, okra at saka pipino. So, let's go mga kabady. Mga kabady, napakasariwa ito mga kabady.
Ha? Ayaw ni Daddy na. Ha? Daddy na alis ka na?